Ang tunay na lakas at kapangyarihan ng dalubhasang ninja na si Hanzo. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Unang pinakita sa atin ang karakter na si Hanzo, sa episode 3 ng Hunter x Hunter 2011. Ang karakter na ito ang isa sa pinakamalakas na aplikante sa Hunter Exam Arc. Na sa sobrang lakas ng karakter na ito, mismong si Tomba nalaman na hindi ito pangkaraniwan na aplikante. Sapagkat dahil madalas ang karakter na ito sa Hunter Exam, madali lang nitong nalalaman kung malakas ba ang isang baguhan. Masasabi natin na siya ang pangatlo sa pinakamalakas na aplikante, sa likod lamang ni Hisoka at Illumi Zoldyck. Sapagkat kung babalikan natin ang Phase 3 ng Hunter Exam, siya ang pangatlong nakababa sa tore ng patibong. Ayon pa sa isa nating bida na si Killua, sa panahon ng Hunter Exam, mas malakas sa kanya si Hanzo, pagdating sa abilidad at kakayahan. Si Hanzo ang isa sa pinakamalaking potensyal na lumakas, sa lahat ng mga aplikante, katulad sa ating mga bida. Dahil para sa kanya ang lahat ng pagsusulit sa Hunter Exam, ay madali lamang at walang kahirap-hirap. Kung kaya mataas ang puntos na nakuha ni Hanzo sa mga pagsusulit, nakapantay lang ng ating mga bida. Masasabi natin na ang abilidad at kakayahan ng karakter na ito ay advanced kumpara sa ibang mga aplikante. Na kung saan madali niya lang natatapos ang mga pagsusulit, at madali niya lang natatalo ang kanyang mga kalaban. Sapagkat dumaan ito sa matinding pagsasanay, para maging mahusay at maging malakas na ninja balang araw. Si Hanzo ay nagtataglay ng pambihirang bilis at lakas ng pangangatawan. Sa katunayan mas mabilis pa ang karakter na ito kumpara sa ating bida na si Gon Freecss. Sapagkat nung naglaban sila ng ating bida, madali niya lang tong naabutan, at tinamaan ng atake mula sa kanyang batok. At habang nagpapatuloy ang kanilang labanan, kitang-kita na walang pag-asang manalo ang ating bida, na nagresulta sa pagkabali ng kanyang braso. Sapagkat ayaw nitong sumuko sa laban, kahit nakatanggap na ito ng mga malulubhang pinsala. Si Hanzo ay nagpapakita ng tiwala sa kanyang sarili at abilidad pagdating sa pakikipaglaban. Madalas niya rin pinagmamalaki ang kanyang mga naging karanasan sa pagsasanay, para maging mahusay at malakas na ninja, at ayon pa sa kanya sa edad na 11 gulang nakapatay na ang karakter na ito. Ngunit kahit napakalakas ng karakter na ito, madali naman itong napapaniwala ng mga simpleng panloloko. Pero kahit mahina ang karakter na ito pagdating sa labanan ng utak, napupuna naman ito ng kanyang lakas at abilidad pagdating sa pakikipaglaban. Na masasabi natin na henyo ito pagdating sa labanan, at meron iba't ibang paraan para manalo sa laban.
Dahil na rin sa mga natutunan nito mula sa mga buwis buhay na pagsasanay, umunlad ang kakayahan ni Hanzo bilang isang ninja. Kung kaya masasabi natin na hindi biro at basta-basta ang abilidad at kakayahan ng karakter na ito pagdating sa laban. Masasabi natin na nagtataglay ang karakter na ito ng mabuting puso at kalooban. Sapagkat nung sinabi ni Illumi na tatapusin niya ang buhay ng ating bida, isa ito sa mga nagbalak pigilan si Illumi sa kanyang masamang gagawin. Kasama rin ito sa mga nagbantay sa ating bida, habang hinihintay si Killua, para masigurado na magiging matagumpay ang panggagamot kay Gon. Kung kaya masasabi natin, na napakabuti ng karakter na ito, lalo na sa kanyang mga kasamahan at mga kaibigan. Pero gaano nga ba kalakas si Hanzo, pagdating sa kapangyarihan ng Nen? Ayon kay Master Wing, madali lang natapos ang pagsasanay ni Hanzo, at madali lang nitong natutunan ang mga pangunahing prinsipyo sa kapangyarihan ng Nen. Kung kaya masasabi natin, dahil sa mga matinding pagsasanay na pinagdaanan ng karakter na ito, madali lang nitong napag-aralan ang kapangyarihan ng Nen. Nakatulad sa ating mga bida na nagtataglay ng mataas na potensyal na lumakas, at maging dalubhasa sa kanilang mga estilo sa pakikipaglaban. Si Hanzo ay isang transmuter, pero ang pinakita niya sa atin na abilidad ay kabilang sa Conjurer, at tinatawag itong Skill 4. Nagagawa ni Hanzo na gumawa ng doble at nagagawa rin nitong lumutang sa hangin. Ang kanyang kamalayan ay aalis sa kanyang pisikal na katawan, at habang ginagamit niya ang abilidad na ito, nilalagay niya ang kanyang katawan sa estado ng pagtulog. Ngunit kapag hinawakan at kinausap ang kanyang katawan, nagiging sanhi ito ng pagtigil ng kanyang abilidad. Dahil kailangan ng kanyang abilidad ang buong atensyon, upang makontrol niya ito ng maayos at matagumpay. Gamit ang kanyang abilidad na Skill 4, nagagawa ni Hanzo na patumbahin at sakalin ang isang tao, hanggang sa ito ay mamatay. Para matapos ang kanyang abilidad, kinakailangan ni Hanzo na bumalik sa kanyang pisikal na katawan. Para sa akin napakadaya ng abilidad na ito sapagkat hanggat hindi nagagalaw ang pisikal na katawan ni Hanzo, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang abilidad, at nagagawa ng kanyang kamalayan na pumunta sa iba't ibang lugar. Pero ano pa nga ba ang maaring ibang abilidad ni Hanzo? Kung ako ang tatanungin, para sa akin ang ibang abilidad ni Hanzo ay may kaugnayan sa kanyang pagiging ninja. Tulad na lamang na nagagawa nito ang teknik na Shadow Clone, na kayang paramihin ang kanyang sarili. Masasabi natin na mas advanced ito sa Rhythm Echo, sapagkat ang mga clone na ito ay direktang umaatake sa kanyang kalaban. Para sa akin, nagagawa rin ni Hanzo na gumamit ng mga patalim, na pinalakas sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Nen. Kung kaya masasabi natin na hindi biro at basta-basta ang abilidad at kakayahan ng karakter na ito pagdating sa kapangyarihan ng Nen.
Sapagkat sobrang laki ng potensyal ng karakter na ito na lumakas. Naniniwala rin ako na kapag nagtuloy-tuloy na ang kwento sa manga, maipapakita na sa atin ang buong lakas at kapangyarihan ni Hanzo. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas at kapangyarihan ni Hanzo? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.